Nandito ba si Senator Villar? Oh, sir! Sir, sorry talaga, sir. Alam mo, hindi ko sabihin kasi nandito siya. Isa sa pinakamabait. Pinakamabait na tao. Wala ka mga. Hindi marunong magmura yan. Naging speaker namin yan. Ni minsan, hindi ako nakikita. Naging congressman ako, panahon niya speaker siya. Wala akong narinig na mag-init yung ulo. Wala yan si Senator. Isa sa pinaka, para sa akin na pwede ako magpakamatay sa kanya. Totoo. Kasi mabait eh. Yung kay Trillanes, pwede ko siyang patayin kung may panahon. Ganun lang ang buhay. Kasi malaki ang respeto ko kay. Naging boss namin eh.